Kaya kung alam mong ikaw na yan, nako. Diba? Kung alam mong bashers, ikaw na yan, may chance kang manalo ng one hundred thousand. Kaya nako, mag-comment na. Comment down below. Actually, nag-post na ako ah. Pinost ko na to sa ano, dito sa page natin. The most bashers of Diwata Pares of the year, tatanggap po ng one hundred K sa darating na birthday ko, na gaganapin sa Tagaytay, sa Farmwood. Kaya nako, kung alam mong bashers, ikaw na yan, let's go. May chance kang manalo. At cash yun ha. Cash. At ibibigay ko talaga yan ng legit. Pero syempre, ang proof natin ay, bigyan mo ako ng proof na talagang basher talaga kita ever since, yung super paninira ka talaga, yung mga below the belt na binibitawan mo, mula noon hanggang ngayon. Ayun ang tatanghalin natin, ah, uh, Best and Bashers of the Year ng Diwata Pares. <laughs> First time yan, first time yan, first time yan guys mangyayari in history, di ba? Na yung bashers nagkaroon ng award. So, let's go. Ano pang hinintay nyo? At take note tayo, hindi ako nagbibiro. Cash po yan. Cash. Mamaya magre-live tayo kasi ano, wala tayong ano.